Gusto niyo ba ng fresh buko? <laughs> Alam niyo ba na natapilok ako sa... Ano yan?
Ulit-ulit ang tipalok.
Tapilok.
Tapalok.
At ngayon, dahil masakit yung paa ko, iinom ako ng fresh buko. Sarap. <laughs> Gusto mo? Inom na. At gagawa tayo ng kutsara. Tayo ng kutsara. Para tayo kakain ng buko dahil. Sa mga gusto ng buko, P M nyo na ako guys. <laughs> Kayo ang aakyat, hindi ako. Okay. Kanina, may nabuksan na ako. Kunin ko lang, ha? Wait lang guys. Kasi masakit yung paa ko, guys.
<laughs> Ikid-ikid ba?
At eto na siya guys. Sobrang sakit talaga guys ng paa ko.
Kawawa ka.
Ow. Siya guys. Tignan niyo naman. Sobrang fresh. Gusto niyo ba guys? Mm. Yummy. Ito yung maganda sa probinsya. Alam ba kung bakit? Andito lang yung kakainin. Dapat, matyaga kang magtanim. Matyaga kang mag... Mm. Sarap.
Pati palok.
Sarap. Mm. Sama. Sino may gusto ng buko? Sabi lang. Ito siya. Oh, oh, oh. Oh, gusto mo? Oh, ayoko. Akin. <laughs>
Papansin na.
Mm. Mm.